Sa mga taga Nova na naghahanap ng ibang kainan, try nyo po ang Boodle at Kapeehan. Authentic ang Filipino food nila rito. Isa na siguro sa masayang pagkakataon habang nakapila ng tricycle ay ang maimbitahan ng nanay na kumain dito. Kaya yon, naimbitahan kumain, kaya masarap naman yung pagkain. Kainan sa Metro Plaza. Napakasarap ng pagkain dito sa Boodle at Kapeehan. At lalo pang sumarap kapag kasabay mong kumain ang nanay.
Yung Gohan. Ay, may lechon! Gusto ko yan.
At ang kutsara nila rito, ang laki. <laughs> At sabi nga nila, masarap daw. Pancit Canton. Tama ba, Pancit Canton?
Pero special eh.
Special Pancit Canton pala to.
Iba yung ano? Masarap lang ata yung kinain.
Yung order ko, Boodle Solo.
Ito na lahat yun.
Ang laki pala na ito. Ang daming kanin, no? Parang panduo na pala to. Tuwa naman ako dito. Yan. Binakbakan ko na yung talong. Sa gilid niya may kamatis, may sibuyas, may pipino, itlog na maalat, at bagoong. Ang sarap. Yes! At yun, binigyan na ako ng nanay ko ng kare-kare.
Kare-kare. Ito na lahat ng order?
Yan yata, oh. Pati yung soup nila dito, beef pares, ang sarap. Yan, pati sa nanay ko.
Beef pares.
Beef pares. At ito na yung binabakbakan ko hanggang ngayon, hindi pa ako tapos. Ang dami! Alam mo yung tinatanaw-tanaw mo lang siya pag dumadaan ka habang nagta-tricycle sa Metro Plaza. At ngayon, nandito ka na sa loob. Kumakain, nakita mo yung ambience dito o yung view nito. Nakakapag pasaya ng dibdib. Dahil totoo na to, na nakakain ka na rito. <laughs> Di ba? Nung dati kasi kinabitan kami ng tarpaulin at nagbigay sila ng tea. Ngayon, ito. Dito ko niyaya yung nanay ko. Dahil hindi pa nga ako nakakain dito eh.
Yan. Gusto ko pang kainin pero wala na. Hindi na kaya. Masyado nang ang laki na ng tiyan ko.
Tinatawag ka naman ni nanay ko parang sumasagot. Eh, kasi hindi pala nakaano pa sa kanya.
Puno na.
Kaya pala disconnect siya.
Ayan. Yan ang natira. Hindi ko na kayang ubusin.
Kainin mo? O, kakain mo.
Masarap ang pagkain dito.
Tingnan mo.
Ah, okay. Okay. Ang tinatanaw ko dati na pataas o nasa taas, ngayon tumatanaw naman ako pababa. Ito ang view dito. Ayan. Nasa along General Luis po siya. Tapat ng Mercury at besides siya ng Save More, Novaliches. Kaya sa mga gusto ng kakaibang kainan, dayo na po kayo rito sa Boodle at Kapeehan na matatagpuan sa second floor ng Metro Plaza Mall. Dito lang sa Novaliches. Isa na siguro sa irerekomenda ko na the best kainan dito sa Novaliches, ang Boodle at Kapeehan. Hindi po to sponsored, pero sinisiguro ko sa inyo na kung gaano kami nasiyahan kumain dito ng nanay at kapatid ko, ay ganun din po kayo masisiyahan sa pagkain nila rito. Bukod sa hindi crowded na kainan, ay masarap talaga ang mga pagkain nila dito. Sa mga hindi pamilyar sa Metro Plaza, kasi bagong tayo lang po ito. Ito po yung likod ng Metro Plaza Mall. At ito po yung gilid niya. At ang gilid nga po nito ay ang Save More Novaliches. At nasa tapat lang ito ng Mercury Drug. Dito nyo po matatagpuan ang Metro Plaza. Sa ikalawang palapag po natin matatagpuan ang Boodle at Kapeehan. Nasa tapat din po siya ng Astrotel Novaliches. Kaya sa mga pupunta rito, ganito nyo po siya matatagpuan. At ito po ang harap ng Metro Plaza para sa mga nais pumunta. Paulit-ulit, ano po? <laughs> Ganun po talaga eh. Basta ganito nyo po matatagpuan ito sa Novaliches.
Jess Cab Channel.